Habang tayo'y tumatanda, ang ating mga kidney ay unti-unting nawawalan ng kahusayan sa pagsasala. Kaya importante na maging maingat sa iyong diet para mapanatili ang kalusugan nito. Bagaman ang isang balanseng diet na mayaman sa mga prutas at gulay ay karaniwang nakabubuti, tandaan na hindi sapat ang mga ito dahil kahit healthy ang mga ito, maaari pa ring makasira sa ating mga kidney kung sobra ang pagkain. Dahil dyan, pag-uusapan natin ang mga pagkain na maaaring makasama sa kalusugan ng kidney ng mga seniors. Pero bago tayo magsimula, pwede po ba pa-click muna ng subscribe button? Una ay mga prutas at gulay na may mataas na potassium. Ang potassium ay isang mahalagang mineral na matatagpuan sa maraming prutas at gulay, at nakakatulong ito sa wastong paggana ng mga nerves at kalamnan. Gayunpaman, ang sobrang potassium ay maaaring magdulot ng problema sa mga kidney ng mga matatanda. Ang malusog na kidney ay nagre-regulate ng potassium sa pamamagitan ng pag-ihi ng sobrang potassium, ngunit ang kakayanan ng kidney ay karaniwang bumababa sa pagtanda. Bilang resulta, ang mga nakatatanda ay maaaring hindi makapag-alis ng potassium ng mahusay, at ang mataas na pagkain ng potassium ay maaaring humantong sa hyperkalemia, isang kondisyon na may mataas na potassium sa dugo. Ang hyperkalemia ay mapanganib dahil maaari itong magdulot ng kahinaan ng kalamnan, irregular na tibok ng puso o cardiac arrest sa mga malalang kaso. Ang mga karaniwang pagkain na mataas sa potassium ay kinabibilangan ng mga prutas tulad ng saging, orange at cantaloupe, pati na rin ang mga gulay tulad ng spinach at patatas. Ang mga pagkain na ito ay nutritious, ngunit ang malaking pagkain nito ay maaaring magdulot ng labis na potassium sa katawan. Halimbawa, ang isang saging ay naglalaman ng humigit kumulang apat na daan at dalawampung miligram ng potassium at isang tasa ng orange juice ay naglalaman ng humigit kumulang apat na daan at limampung miligram. Kaya kaming mga doktor ay madalas na nagpapayo sa mga nakatatanda o sa mga taong may problema sa kidney na mag-ingat sa pagkain na may mataas na potassium. Pangalawa ay mga gulay na mayaman sa oxalate. Ang mga panganib sa kidney ay hindi lamang nagmumula sa mga mineral tulad ng sodium o potassium, kundi pati na rin sa mga natural na compound na matatagpuan sa mga gulay. Ang oxalate o oxalic acid ay isang halimbawa ng compound na ito na matatagpuan sa maraming pagkain na galing sa halaman. Bagaman hindi ito nakakapinsala sa karamihan ng mga tao, ang sobrang oxalate ay maaaring magdulot ng pagbuo ng kidney stones sa pamamagitan ng pagbubuo ng calcium. Ang mga gulay na mataas sa oxalate ay kinabibilangan ng spinach, Swiss chard at beet greens. Ang sobrang pagkain ng mga ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng panganib ng kidney stones.
Halimbawa, ang isang kalahating tasa ng nilutong spinach ay naglalaman ng pitong daan at limampu milligram ng oxalate. Sa kabilang banda, ang mga gulay na mababa sa oxalate tulad ng kale at collards ay meron lamang konting halaga ng oxalate. Ang National Kidney Foundation ay naglista ng mga pagkain na mataas sa oxalate, kabilang ang peanuts, rhubarb, spinach, beets, chocolate at sweet potatoes. Ang mga taong may kasaysayan ng kidney stones ay dapat mag-ingat sa pagkain ng mga ito. Ang sobrang pagkain ng oxalate-rich foods ay maaaring magdulot ng pinsala sa kidney. Gayunpaman, may mga paraan upang maiwasan ang oxalate content ng mga pagkain. Ang pagluluto ng mga gulay sa tubig ay maaaring magbawas ng oxalate content ng tatlumpu hanggang limampung porsyento. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay makakatulong din upang mailabas ang mga kristal ng oxalate sa katawan. Pangatlo ay processed foods at maalat na snack na may mataas na sodium. Ang asin o sodium chloride ay isang kilalang kaaway ng kalusugan ng kidney, lalo na dahil sa epekto nito sa presyon ng dugo. Ang mataas na pagkain ng asin ay nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng dugo dahil sa pag-iipon ng tubig sa katawan. Ito ay maaaring makapinsala sa mga ugat ng kidney at humantong sa kidney failure. Sa mga nakatatanda, ang sobrang asin ay maaaring magdulot ng dagdag na strain sa sistema ng puso at kidney, lalo na kung ang mga arterya ay tumitigas na at meron ng hypertension. Ang kidney ay may papel sa pag-aalis ng asin sa katawan, kaya ang sobrang asin ay maaaring magpahamak sa kidney. Ang mga pagkain na mataas sa asin ay karaniwang mga processed foods, convenience foods, at mga pagkain sa restauran. Kabilang dito ang mga cured meats, canned soups, at gulay, frozen dinners, salty snacks, at kahit na mga tinapay at cereal na may asin. Ang mga nakatatanda ay dapat limitahan ang pagkain ng mga ito at sa halip ay gumamit ng herbs o salt-free spices para sa pampalasa. Upang protektahan ang kidney, mahalaga na basahin ang label ng mga pagkain at pumili ng mga produkto na mababa sa asin. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang sobrang pagkain ng asin na maaaring humantong sa problema sa bato at puso. Pang-apat ay sobrang protina mula sa karne. Ang protein ay isang mahalagang nutrient. Ngunit ang mataas na pagkonsumo ng protein galing sa mga hayop, lalo na ang pulang karne, ay maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan ng kidney sa mga nakatatanda.
Ang isa pa sa mga trabaho ng kidney ay mag-alis ng mga dumi ng metabolismo ng protein tulad ng urea, uric acid at creatinine. Kapag kumain tayo ng mga pagkaing mayaman sa protein, ang ating katawan ay lumilikha ng mas maraming nitrogenous wastes na kailangan ilabas. Ang patuloy na pagkain ng maraming protein ay maaaring magdulot ng wear and tear sa kidney. Bukod dito, ang pagkain ng maraming karne ay lumilikha ng acidic load na kailangang balansehin ng kidney na maaaring magdulot ng paglabas ng calcium mula sa kidney na nakakasanhi ng pagbuo ng mga bato sa kidney. Ang pulang karne ay mayaman din sa mga compound tulad ng heme iron at purines na maaaring magdulot ng stress at pagtaas ng antas ng uric acid. Ayon sa research, nag-uugnay sa mataas na pagkonsumo ng pulang karne sa mas mataas na panganib ng end-stage renal disease o E S R D. Ayon din sa isang research, ang mga kumakain ng maraming pulang karne ay may forty porsyento chance na magkaroon ng E S R D kumpara sa mga taong kumakain ng kunting karne. Sa kabilang banda, ang mga taong kumakain ng protein mula sa isda, manok, itlog o mga halaman ay walang gaanong panganib. Upang mapanatili ang kalusugan ng kidney, mahalaga ang moderasyon sa pagkonsumo ng pulang karne. Ang mga doktor din ay madalas na nagpapayo sa mga nakatatanda na kumain ng protein galing sa halaman o leaner proteins. Panglima ay mga pagkain na mataas sa phosphorus. Ang kidney ay nag-aalis din ng phosphorus sa katawan, isang mineral na dapat kontrolin. Ang sobrang phosphorus ay maaaring magdulot ng problema sa kalusugan, tulad ng pagtigas ng mga ugat at paghina ng kidney dahil sa paglabas ng calcium, pati na rin ang pagbaba ng kakayahan ng kidney at pagbilis ng pagtanda ng katawan. Ang mga pangunahing pinagmumulan ng phosphorus ay ang mga pagkain at inumin na naglalaman ng phosphoric acid, tulad ng cola, mga prosesong pagkain at mga dairy products tulad ng gatas, keso at ice cream. Pinapahirapan ng mga pagkaing ito ang kidney ng mga matatanda dahil hindi ito madaling alisin, lalo na kung sobra na ang phosphorus sa katawan. Upang protektahan ang sarili, limitahan ang pag-inom ng cola at pagkain ng dairy products sa tamang dami na kaya ng iyong katawan. Bukod dito, ang pagbabasa sa label ng mga produkto ay makakatulong upang malaman kung mayroong additive na phosphate sa iyong pagkain. Sa ganitong paraan, mababawasan ang di kinakailangang pasanin sa kidney. Pang-anim ay mga inumin at pagkain na may mataas na asukal.
Ang mataas na pagkain ng asukal ay maaaring makapinsala sa bato sa maraming paraan. Una, ito ay nagdudulot ng pagtaas ng timbang, diabetes, at hypertension na mga pangunahing sanhi ng sakit sa kidney. Habang ang regular na pagkain ng mga inuming matatamis tulad ng soda, sweet tea at fruit juice ay maaaring magsanhi ng obesity at insulin resistance, pwede rin humantong sa diabetes at sakit sa kidney. Kapag nagkaroon ng diabetes, ang diabetic nephropathy o pinsala sa maliliit na ugat sa bato ay maaaring mangyari na isang pangunahing sanhi ng kidney failure. Bukod dito, kahit na bago pa man magkaroon ng diabetes, ang mataas na pagkain ng asukal, lalo na ang fructose, ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon ng dugo at stress sa kidney na maaaring humantong sa kidney inflammation at fibrosis. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga babaeng umiinom ng dalawang lata ng soda sa isang araw ay may dalawang beses na chance na magkaroon ng albuminuria o ang paglabas ng protina sa ihi na isang maagang senyales ng pinsala sa kidney. Ang mga soft drink ay may tatlong problema: asukal, acidity, at additives na maaaring magdulot ng kidney stones at pagkasira ng kidney. Hindi lang soda ang problema, kundi pati na rin ang diet soda at mga pagkain na may mataas na refined sugars tulad ng candy, dessert, at matatamis na tinapay. Para protektahan ang bato, importante na bawasan ang pagkain ng mga asukal at inuming matatamis. Maaaring palitan ang soda ng tubig o inuming walang asukal, o limitahan ito sa mga okasyon lang. Pangpito ay grapefruit at starfruit. Ang grapefruit ay isang sikat at masustansyang prutas, ngunit meron itong interaksyon sa maraming gamot na posibleng makapinsala sa kidney. Ang grapefruit at katas nito ay naglalaman ng mga compound na pumipigil sa isang mahalagang enzyme sa katawan na responsable sa pag-metabolize ng maraming gamot. Sa mga nakatatanda na umiinom ng gamot para sa presyon ng dugo, kolesterol, at iba pa, ang grapefruit ay maaaring magdulot ng pagtaas ng antas ng gamot sa katawan na maaaring makasira sa kidney. Kaya importante na kumonsulta sa doktor kung umiinom ng gamot at gusto kumain ng grapefruit. Maaaring mas ligtas na iwasan ang grapefruit kung umiinom ng mga gamot na may maintenance ka. Samantala, ang starfruit naman ay may toxin na nakakaapekto sa kidney at sistema ng nerves. Sa mga taong may normal na kidney, hindi nakakapinsala ang starfruit dahil nagagawa ng kidney na alisin ang neurotoxin nito. Ngunit sa mga taong may sakit sa kidney, ang toxin na ito ay maaaring maipon at magdulot ng pagkalito, seizure, o pinsala sa utak. Para sa mga nakatatanda na may malusog na kidney, ang starfruit ay hindi issue.
Ngunit ang problema ay kung hindi alam ng senior na mayroon siyang kunting problema sa kidney. Kaya't mas nakakabuti sa mga taong takot masira ang kidney na iwasan ang starfruit ng buo. Sa pangkalahatan, ang mga nakatatanda ay kailangan mag-ingat sa kanilang diet, partikular sa mga pagkain na may mataas na potassium at oxalate. Panatilihin din nila ang sapat na hydration upang makatulong sa pag-flush ng kidney. Mahalaga rin na maging maingat sa mga pagkain na maaaring makasira ng kidney tulad ng starfruit at grapefruit.